Boxing, boxing, unboxing. Ayun. Ano na naman to, Ashley? Niacinamide Makeup Base with Whitening. Makeup Base with Whitening. Paganda na naman. Oh, lagay mo doon, papaganda.
May nag-utos sa akin na ano. Kapili.
Papa, bigay mo pa kay Papa. Papa, kunin mo yun. Oh, lalagyan na ng tubig. Sa ref. Lalagyan na ng tubig sa ref. Papasikip lang sa ref. O, di bigay na lang natin to. Bigay na lang natin sa mga ayaw ng asawa ko, wag daw ilagay sa ref. Ayaw niya kasi ng malamig na tubig. Hindi siya naglalagay ng tubig sa ref. Lipstick, lipstick, lipstick. Tatlo, pirasong lipstick yan. Bata ka pa, hindi ka pa pwede sa lipstick.
Dada yan.
Oh, lipstick.
Bye, bata de, bye.
Yung lipstick ko, inubos mo nga eh. Hindi mo na pinaglalaroan mo lang lipstick ko, nak eh. Yan na naman. Ayan na naman. Uy, buti hindi na natapon. Oh. Ay, inano na nila, in-scotch tape na nila. Ayun. Bago na naman to. Shampoo naman to. Lagay mo doon, nak. Lipstick na naman. O, mangolekta na tayo ng lipstick. Ayan, ang daming lipstick. Oh. Collection na tayo ng lipstick. Baby ka pa, hindi ka pwede sa lipstick. Yung pangkulay. Alright. Ang kulay to? Milk Tea Ash. Lagi nagpapadala yung pangkulay eh, oh. Sino ba gusto ng pangkulay dyan? Ha? Yan maganda, niacinamide. Dalawa pa yan. Oh. Yeah, buksan mo na. Dalawang niacinamide yan. Yan, oh. Ito is niacinamide moisturizer and tighten skin. Ito naman, niacinamide hydrating, whitening and hydrating. Dalawa. Ano naman yan? Yan. Ayun, lalagyan na ng plato. Kita mo. Ayan, lalagyan na yan ng plato sa sink. Ganda yan. That's all for today's video. Thank you very much.